Sarap ng mangga, oh. Ayun, oh. Mga mababait at masisipag na bata. Ne, <laughs> magsako sila doon. Pare ko. Psst. Pogi. Kita nyo, dahil dyan eh. Oh, shout out kay Moy Boy.
Shout out kay Moy. Kaya ka nagbibilad, marami ka sigurong utang.
Ang <laughs> daming mangga, oh. Ang galing kumuha ng mangga, oh. Taga-sapo naman. <laughs> David, ang taas. Okay, David. <laughs> Panis. <laughs> Boy, kuha na mo nga din ako, boy. Ramihan mo na. Pare ko. Gagi ka. Boom. Tatlo pa, David. Ang galing ni David, ah. Magsapo. Boom. Boom. <laughs> Ganun na magsapo. Guys, nagpapasako si Kuya Johnny Mar saka si Ate Len. Ng mais. Sarap ng mangga, oh. Ayun, oh. One bite. Nagimasan, one bite. <laughs> Tiyan. One bite. <laughs> Umapala na ding. Eh, sarap.
Diyan, no. Magiging artista ka dyan.
Okay? <laughs> Ayan yung mga masisipag na bata. Kita nyo. <laughs> Nakailan kayo? Malaking kita? Rex, ano? Malaking upo. <laughs> Pakita nga yung pera mo, boy. Gimasan.
Binibigyan ko yung anak mo, ayaw niyang tanggapin.
<laughs>
Hugasan ko ng soft drinks yung bata na yun, eh.
Ano, ano?
Pangalawang merienda.
Tignan mo, meron pang ganun dito.
Magkakaano na kami dito.
Nagpapasako ako ng mais. Malapit na silang matapos. Tignan nyo si Angelica. Ito na po yung mga masisipag na bata. <laughs> Isang A muna dyan, isang A.
Isang A. Oh, isang A nga, isang A. Psst, psst. Huy. Isang A.
Ayoko nga.
<laughs> Ayaw mo nga. <laughs> Guys, alam nyo ba, ganito talaga kami dito sa probinsya namin. <laughs> Hoy, itong masipag na gulunggong. <laughs> Hoy. <laughs> Yan. Yun. Malapit na to. Ang dami, no? Oh, shout out kay Dexter Pascual Consial. <laughs> Yun, oh. Oh, ang sipag ng bata mo, idol. <laughs>